Ayan mga kalapatid, i-check ko yung ating blackcheck na na late kahapon pero clock pa rin siya, seven hundred ten. Kaya yan mga kalapatids, bibigyan ko siya ng B twelve. Saka titingnan ko kung meron ba sa kanyang problema o kaya baka meron siya nararamdaman. Yan mga kalapatids, ang ating si blackcheck, isa sa kursunada kong ibon to. Buti na lang umabot sa clocking mga kalapatids. Last two minutes, at uh, umabol pa rin. Yan, okay na may katawan niya. Solid pa rin. Siguro nakaladkad lang talaga itong ibon na to. Kaya yan, hinihipo-hipo ko, tinitingnan ko yung pulbos nila kung ano ba magiging lagay. Pero okay naman mga kalapatids. Kaya siguro, tansya ko nakaladkad lang talaga tong ibon natin na to.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Welcome back mga kalapatids. Yan, araw ng Lunes. Kaninang umaga nagbigay tayo ng tea. Yun. Tapos ngayon, magbibigay tayo ng B twelve mga kalapatids. B twelve yan. Ngayong gabi. At chinecheck din natin yung ibon natin kung rumecover na ba, kung ano lagay. Pero kaninang umaga, nagparuting na ako mga kalapatids. Ayan o. Nakikita ko pa yung mga ibon na sinisigurado ko yung mga hawak nila, yung mga pakpak, kung okay na ba, mapupulbos. Yan mga kalapatids. Talagang tinutukan ko ngayon yung mga ibon natin dahil kaganda ng simula natin. Baka sakaling magtuloy-tuloy mga kalapatids. Kaya samahan niyo ako sa ating magiging mga laban. Simula pa lang, ayan mga kalapatids, nakadali na tayo. Kaya sana magtuloy-tuloy. Yan mga kalapatids, ang ating ibon blue bar. Kita nyo yung pang number ten niya. Yan. Tumutubo kasalukuyan kalahati. Ayan o. Kaya sana hindi mahirapan to, hindi sumalpok. Pag sumalpok to, yari mga kalapatids. Dihado na tayo no pagka tinamaan yon. Yan mga kalapatids. Yan naman si lap winner natin. Ayan, checkered. Ayan, pinakikita pa natin pakpak. Alright mga kalapatids, sasali rin natin yan sa off color. Maganda naging breakaway ni lap champion natin mga kalapatids. Kaya yun, di natin inaasahan. Kung napansin nyo yung video ko rito nung kahapon, chill-chill lang tayo mga kalapatids. Hindi tayo nagmamadali dahil akala nga natin hindi natin madadali yung lap winner. Kaya yun, buti na lang sa atin pa rin yung naging lap winner mga kalapatids. Yan, oh. Kaya yan ang huling ibon natin. Kita nyo mga kalapatids, yung pakpak niya, no, ang haba. Yan. Line kasi niya ng sa may floriso natin sa pula, mahaba ang pakpak nila mga kalapatids. Kaya yun, hanggat dito na lang yan ang ating update ngayon. Sana magtuloy-tuloy pa itong ating karera. Gumanda pa ang ating lipad. Alright mga kalapatids, peace out.
The next day.
Good morning, good morning mga kalapatids. Magto-toast tayo. Ayan, araw ng Martes. Malapit lang to. Ako na magto-toast mga kalapatids. Tingnan natin, check natin yung mga ibon natin. Ano lagay mo? Magaganda yung mga pupo nila. Solid, mga matitigas na. Ayan, si blackcheck, si Blue Bar. Ayan, isa, may itlog. Kapari siya mga kalapatids. Ang gaganda ng mga pupo. Alright. Uy, si Lap Winner. Chill-chill ka lang dyan. At galingan mo pa sa susunod na mga lap. Yun mga kalapatids, ikakarga ko na sa training box at para makabalik din tayo, maihatid natin mga bata sa school. Mga kalapatids, nandito na tayo sa location ng ating paghahagisan. Medyo napaaga tayo dahil may pasok yung mga bata at <laughs> hatid pa natin yon. Ayan o, five fifty mga kalapatids. Ayun, yung bundok Arayat oh. Siguro mga seven to ten kilometers lang to. Malapit lang to mga kalapatids. Kaya halos kalahating oras nasa bahay na rin tayo. Ayun, papakawala na tayo ng isa. Kahit medyo may hamog pa at para hindi tayo mami. <laughs> Unahin natin tong si blackcheck. Ayan, mga kalapatids, si blackcheck. Alright. Tingnan natin yung lipad niya. Ayun, dire-diretso. Wala, hindi na lumiko. Dire-diretso, <laughs> mga kalapatid. Ay, dire-diretso, dire-diretso. Ay. Ay no, diniretso niya Arayat to. Hindi na siguro makita ng camera to mga kalapatids. Dumiretso nga. Pakawala tayo uli ng isa. Dire-diretso lang yun. Yan. Ala, sumabay dala. <laughs> Nagsabay, nakawala yung isa, si Lap Winner. Diyan siya gumawi sa sa gawing paghahagisan sa second lap mga kalapatids. Yan, sige. Dumiretso pa kayo para ano. <laughs> Ay, magpapataas oh. Tataas pa to. Alright, sige, itaas nyo pa. Yan ang gusto ko. Mataas ang lipad. Ganda ng panahon mga kalapatids. Ang ganda ng pagkataos natin na to. Ayun oh, dumiretso na. Dumiretso na, dumiretso na. Ay, umiikot pa. Pero ang taas oh. Taas nila. Ayos. Yan ang mga gusto natin liparan mga kalapatids. Kung mga ganyan ba sana oh. Kita nyo ba? Ayan, taas oh.
Yun yung magkasunod, yung pauwi natin dati. Sila yon. Tumaas na at didiretso na siguro to. Taas na, <laughs> kalapatids, sarap panoorin. Paikot-ikot lang dito. Ayos, diretso na to. Pakawala ulit tayo. Isang blue bar. Umikot ka pa. Ikot pa. Ayan o. Bilis ng kampay ng pakpak na ito. Nagpapataas, nagpapataas, nagpapataas. Isang ikot pa. Ayan, tumaas na. Taas talaga, lumipad sila. Ayos. Yan, mga paboritong liparan ni Paring Mac. Ayan, Paring Mac, shout out. <laughs> Pagka nagtotos kami dati. Yung ibon niya, sobrang tataas. Gulat ako talaga. Kaya, yan, nagagaya na natin yung taas ng ibon niya. <laughs> Taas mga kalapatids, oh. Halos. Grabe talaga. Hindi ako makapaniwala sa lipad talaga nito pagka tinotoast ko, pagka ako kasama, pagka ako mismo. Ganyan kataas ang toast niya. Kung siguro sa personal lang mga kalapatids, makikita nyo, talaga magugulat din kayo sa taas ng lipad. Baka wala tayo uli na isa. Hmm. Sige, kumawala na. <laughs> Ayan na, tingnan natin. Ganda ng pagkatos natin na to. May unting hamog, tapos yung araw pasikat. Ayan, nakita nyo. Silipin natin. Yun ang araw. Oh. Ay, isa natin. Sarap naman. Taas ng lipad nyo. Pakawala pa tayo ng isa. Para makauwi rin tayo agad. Blue bar. Yan. Yan mga kalapatids, wala pa silang pangalan. Saka na lang natin pangalanan. <clears throat> Pagka nag-ano na. Malapit na sa sa final. <laughs> Walang cut to. Itong video natin na to mga kalapatids, tuloy-tuloy. Ganda kasi ng mga lipad nila eh. Ay, diretso na to. Ito hindi masyadong mataas, pero oh, ay, ay, tumataas pa. Isang ikot pa na ito, tataas din to. Hindi katulad nung kanina, talagang taas mga kalapatids. Alright, last one. Oh. Pagdating natin, magpaparouting pa tayo para isama natin mga south. Kala ko may nag, ano, bato-bato pala yon. Yan mga kalapatids, hanggat dito na lang. Thank you for watching. Sa bahay na lang. Yan ang ating lipad ng isa natin. Oh. Ang ganda naman pumitik. Isa isang pitik lang. Ah.